Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa iyong alaala na kahit minsan tayo'y nagkasama. Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya't sa may kapal tuwing ay dalangin ko, sana'y kapalaran ko ay magbago. Ano pa? Ano pa kanta natin sa?
Okay, guys.
Magpadugay-dugay. Ang galing talaga ni JJ sa dugay-dugay. All at once. Hindi ko alam yun eh. Alam ko lang pag sa video okay. Hindi ko kabisado.
Hindi. Ano?
Opo. Ikaw, may alam kang kanta? Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali, hanap ka pa. Di mapakali hanggang muling kapiling ka. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa. Basta't kasama kita. Yay! Galing, galing talaga ng JJ ko. Never lead you back. Someday I just know that. Ay, ano na? Birit kasi nak eh. Never lead you. Mali. Never lead you back. Someday I just know that love will lead killing me softly with this song telling my whole life.
Mama!
Anak, ay, J, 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 J. Yes, Mama. Eating milk? No, Mama.
Mama.
Telling lie? No, Mama.
Mama.
Open your mouth. <laughs> J, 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 J. Yes, Mama.
Mama.
Eating milk?
Milk.
No, Mama. Telling lie? No, Mama. Open your mouth. <laughs> Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Love you. Sleep na tayo. Love you. J, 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 J.
Mama, ball.
Ball?
Ball.
Wala. Bye-bye ka na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Tutulog na si Mama.
Mama.
Tapos na kami kumanta. Paus na si Mama. Love you. Bye-bye.
Bye-bye.
Love you. Love you all. Yay.